Magandang buhay sa ating lahat. Ituloy natin ang ating uh, ginagawa dito na ating iniwan. Ilagyan natin ng uh, tawag doon ay uh, harang ito. Para pwede nating uh, ilagay dito yung baboy, itali. Tapos doon natin ilagay yung uh, mga biik muna pansamantala doon sa may pinaka swimming pool. Para hindi basta-basta maakyat, makaakyat. Dito natin lagyan ng uh, ito, kulang naman ito pansamantala. Lagyan natin ng uh, tatlo. Tatlong harang o apat. Ganito, ganito rin. Oh. Meron tayo natitirang mga kawayan dito. May pamusta na rin dito. Ayan, lagyan natin ng poste.
Sorry, sorry.
Okay, natapos na rin ulit yung uh, pinakaharap, no. Tapos na. So punta naman tayo sa ating kwan, maisan na tayo mag-apply ng abono. Okay, okay na yan. Dito tayo ngayon sa ating uh, maisan. Ayan o. At kailangan ng abunuhan. Ito po ano, tatlong kilo po ito, urea. Okay, so natapos natin mga kalingap ating pag-abono, okra, saka yung mais. E, binudbud na lang natin mga kalingap at uh, ito, uulan naman mamaya siguro. Dahil oh, yan oh, dilim oh. Matutunaw din yan. At saka madaling matunaw po ang uh, urea. Okay, ganyan lang po simple. Sana ay uh, ayan, makarecover yung ating mais. Sa sobrang ulan kasi, sobrang ng ulan. Sobrang damo na rin. Paano kaya natin ito madadamuhan? Paararo kasi kaya natin, patudling ulit natin sa gitna.
Yun na lang, naubos na natin yung uh, tatlong kilo. Pagkatapos doon sa ating maisan sa kaukraan doon sa kabila, dito naman tayo sa ating uh, sitaw na dadalawang plat. Ito po ay yung uh, ayan, binaha. Kahit paano ay uh, ito nakaka-recover, nakarecover na. Kailangan natin ng uh, abunuhan ulit. Ang uh, inaabuno po natin na ito, ito yung pampabunga na daw. Ayan. <laughs> Daw kasi hindi ko yun alam ito kabisado, ano, basta ayan, ayon sa turo na lang nila, ano. Ayan, pampabunga. Uh, hi, so ito. At sunod naman po ay sprayan natin ito ng foliar at namumulaklak na kasi, oh. Ito tayo, magkuhan tayo. Mag-abono, ihukay na lang natin yung konting abono, ano. Huwag na natin uh, idilig kasi maulan. Mm-hmm. Mm, ito, dito pa tayo nakakapagsimula dito kasi tataniman din natin ng sitaw ito. At yung uh, kinukultivate na ito. Sitaw saka ampalaya doon. Ito, ito ginagawa natin, uh, hinuhukay natin yung uh, pataba para di mawas out kasi flat ito, flat. Di tulad dun sa kabila na talagang uh, may uh, pinaka drainage kung saan yung ating uh, tanim ay nandoon. Ito lang. Hmm.
Ay maririnig mga ibon umaawit, himig na inaawit nila ay kay tamis at ikaw ay maakit.